Hello mga kapatid, Jonathan po at magandang araw. Ang aking isi-share sa inyo ngayon mga kapatid ay kung saan nga ba natin mababasa na si Jesus Christ ay sinabi niya na siya ay Diyos. Kung ikaw ay nagdududa na kung si Jesus Christ ba ay Diyos, kung ikaw ay may katanungan kung si Jesus Christ ba ay isang Diyos, or ikaw ay hindi naniniwala na si Jesus Christ ay Diyos, dito natin malalaman sa isi-share ko sa inyo na kung saan mababasa na si Jesus Christ ay sinabi niya na siya ay Diyos. Babasahin natin sa Revelation or Pahayag, chapter 21, verse 6 to 7. Sinabi rin niya sa akin, naganap na. Ako ang Alpha at ang Omega, ang simula at ang wakas. Ang sinumang nauuhaw ay bibigyan ko ng tubig na walang bayad mula sa bukal na nagbibigay buhay. Ito ang makakamtan ng magtatagumpay. Ako'y magiging Diyos. Ulitin ko, ako'y magiging Diyos niya at siya naman magiging anak ko. Sinabi ni Jesus Christ dito na siya ay magiging Diyos. Ito po ang sinabi niya na siya ay Diyos. Ngayon, sino ba ang Alpha at ang Omega? Basahin naman natin sa Revelation or Pahayag, chapter 22, verse 12 to 13. At sinabi ni Jesus, makinig kayo. Ulitin ko, at sinabi ni Jesus, makinig kayo. Darating na ako. Dala ko ang gantimpalang ibibigay sa bawat isa ayon sa kanyang ginawa. Ako ang Alpha at ang Omega, ang una at ang huli, ang simula at ang wakas. So sinabi ni Jesus Christ na siya ang Alpha at ang Omega sa chapter 22, verse 12 to 13. At sinabi naman dito sa chapter 21, verse 6 to 7 ay ganon din. Siya ang Alpha at ang Omega. Ako'y magiging Diyos. So dito po natin malalaman na sinabi nga ni Jesus Christ na siya ay Diyos. Ngayon, nasagot na natin ang ating katanungan mga kapatid sa inyong mga katanungan kung siya ba ay Diyos o may pagdududa ba kayo o hindi kayo naniniwala. Ngayon po mga kapatid, nasusulat po sa Biblia sa Revelation chapter 21 na siya ay Diyos mga kapatid. At sinabi rin niya na siya ay Panginoong Diyos at makapangyarihan sa lahat. Ito po ang sinabi ng ating Panginoong Diyos na siya ay Panginoong Diyos at makapangyarihan sa lahat.
Dito natin naman mababasa sa Pahayag o Revelation chapter 1 verse 8. Ako ang Alpha at ang Omega, sabi ng Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang kasalukuyan, nakaraan at darating. Siya po ang mismong nagsabi na siya ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang kasalukuyan, nakaraan at darating, ang Alpha at ang Omega, na ang Alpha at ang Omega ay si Jesus Christ. So ngayon mga kapatid, natanong na po, nasagot na po natin kung si Jesus Christ ba ay Diyos, siya po ay Diyos mga kapatid, makapangyarihan sa lahat. At kung nagustuhan mo itong video mga kapatid, pwede mo itong i-share sa ating kapwa. Share po natin itong video na ito mga kapatid. At pwede na rin po kayong mag-like at mag-comment at i-share po ito mga kapatid. Hanggang dito lang po at God bless po sa ating lahat mga kapatid.